Pinakalumang simbahan. Ang ganda. Ganda dito. Mala, mala teleserye. Diyan doon.
Eh?
Oh. Oh.
Sinabi ka ba?
Wala po.
Double check mo lang.
Ikaw, cellphone, may sinabi ka ba?
No, no.
<laughs>
Moment
Aha. Sabi malunggay dito. Oh, mangunguha tayo, mahal. Magtinula tayo pag uwi.
Ay, pwede mo motor.
Ha?
Pwede, pwede mo motor.
Ay, hindi. Sana merong manggang hilaw dyan na pakalutong.
Ayun pala, pwede. Ayun pala, may kainan dun.
Oh, tara, dito tayo.
Ayun, ayun, oh.
Ayun, ayun, meron.
Ayan, ayun. Wala ka dyan, oh.
Kala nyo, ha? Hmm. Hmm, hmm. Ang ganda. Ang ganda rito. Daming pwedeng pasyalan sa Intramuros. Oh.
Ano, ba? Ba, di na yun?
Tang, tang, tarang. Tang, tang, tarang. Tang, ta, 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 ta. Ayan, ayan. Dito tayo.
May pwesto na kami.
Pupwesto na kami. Kakain kami dito. Mag-picnic kami dito. Ingay. Ay, pa.
Ay, nakasulat dito sa lumang, lumang simbahan sa Intramuros. Nasaan na yung isa na wala lang?
Pagtabalan ako.
Oo.
Oo, agad.
Wala pang sagot.
Wala pa, wala pa nga eh.
<laughs>
<laughs>
Pag tumalon mo ako din, mapagalitan mo ako. Ay, oo na.
Ano pa naman ako?
Wala pang sagot. Ay, oo. Malaking oo.
<laughs>
Picture din tayo sana, G.
Gusto mo picture kita dyan?
Ay,
Oh, mahal! Woo! You can do it! <laughs> Woo!
grabe. Ganyan daw yung mga kulungan daw.
Up, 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 up.
Ano ba, lamig, oh?
Ano, kulungan din to dati?
Opo.
Oh, ito daw yung mga kulungan dati. Oh, grabe pala dati. Malala.
Tingin ko ng kulungan ng mga hapon.
Malala.
Ito kulungan ng mga
Puno ng mga hapon. Hala.
Lamig, no?
Grabe. Wow. Ito yung parang nasa movie.
Oo. Lamig, di ba?
Oo. Kulungan to dati?
Hmm. Ang tago tsaka taguan ng mga hapon.
Dito kinukulong. Hala, grabe pala pag ikulong ng era pala talaga. Dati. Hala, seryoso. Ganito yung ano, ang hirap pala no? Sa langog ni. Uh, yun yung mga mga dating ano, patay.
Yun ang itsura nila daw.
Oh, ganyan yung mga itsura na dati. Alam, pero di ba may napanood ng mga movie ganyan? Hala, ganyan yung mga itsura dati. Yung mga, yung parang nasa movie. Tapos, ano, parang, yan siya, oh, ito pala eh. Ayan. Ginaganyan pala dati, oh. Tapos ganyan. Hala. Eh, ito nakakalapat. Ayoko na dyan. Masarap dito, ang lamig. Man! Huwag mo ko iwan. Ah. Oh, ganyan.
Dito ka. Dito ka. Dito ka.
Hala.
Yung kabuhayan ng mga kapatid natin.
Seryoso?
Hmm.
Grabe pala ang ganyan.
Hmm. Dito yun.
Dito daw yan. Hala ka. My goodness. Ah, yun o, duguan. Pata, oo, ganyan pala mga tsura daw. Yan, dyan, ikulong. Yan, yan. Yun o, duguan siya, duguan.
Grabe pala dati. Grabe. Meron pang napakadilim dyan. Wow! May napakadilim dyan.
Pinalabasan pala hindi tayo pasok.
Ha?
Ang balik ko. Wala mo mga ano, oh.
Ha?
Ulam mo. Pumasok kayo. Pumasok dito?
Ha?
Saan pumasok dito?
Napasok na nga ako dyan. Sabi ko nga, uy. Ito yung kulungan dati. Malamig naman pala. Paglabas mo dito, yung puti-puti mo.
Thanks.
<laughs> Ay, hindi ikaw. Kumbaga, kung ikukulong dito. Yan, ano yan? Tag, eh, gwardiya yan.
Gwardiya yan.
Ganyan palang suot dati ng gwardiya. Ay, <laughs> nakakatakot dito. <laughs> Ay, Diyos ko po.
Taas. Ah.
Yan, ganyan dati dyan sisilip mga nakakulong dito. Woo! Oh my God. <laughs> Ito, ano yung gwardiya din yan?
Ayun pa yung oh, gwardiya ng Kastila yan, gwardiya.
Kastila, gwardiya. Oh.
Ito, ito.
Lo, ano yan?
Hmm? Hindi, sinadya na nila yan.
Ah.
Baka gumuho kasi.
Oh. Mga kulungan din yata to eh. Malalim eh.
Mga bala yan, mahal.
Oh?
Ay, mga yan.
Oh, bala yan.
Oo, oh, mga tama ng bala yan.
Mga tama daw ng bala yan, oh. Yung mga titoro niya. Oh my God. Wala yun. Hala. Hala. <laughs> Hala. Hala. Tinatakot eh. Sana kayo meron dito. Kulungan din ba to?
Tingnan natin.
Ay, bakit sa taas?
Okay.
Anda. Dito sila na ipaglaban dati. Ang daming dandaanan.
Kampo to dati mo.
Oh.
Kampo ng Kastila, naging kampo ng Hapon.
Natamaan ka ba, Mal? Sorry. Sorry. Ito pala, ang dami palang kampo pala to dati. Ang daming dandanan, oh.
Hmm.
Parang ito nga yung nasa movie.
Ito nga.
Oo.
Ito.
Nasa, nasa taas na tayo. Puro kabuildingan. May rebo- rebolto. Ano kaya yan?
Ito, mga kulungan yun.
Lo, mga kulungan daw yan, oh. Ang dami. Dami niyan, puro ganyan. Grabe pala yung kulungan dati. Ah. Oh. Mga kulungan yan lahat. Ganyan lang dati, walang takip. Yan. Grabe yarn. Grabe yarn, man. Oh my God. Ganyan dati. Kung mainit, wala talagang masisilungan. Oo. Eh, grabe. Oh. Yan pa, oh. Yan, mga kulungan din yan, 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 yan. May mga takip. Parang ganun pa rin.
Ano yung mga structures dito sa buong ano?
Ha?
Sa buong dito ba?
Oh.
Ano yung mga structures?
Hmm. Mga kulungan daw yan. Diyos ko po, ganito palang kulungan dati. Nakakatakot mag gumawa ng masama. <laughs> Nakakatakot gumawa ng masama kung gano'n ang kulungan. Walang bubong, walang C R, walang tulugan. Doon lang kayo.
Sabot ano, mga salitang mga Japanese parang ganun. Di malinaw. Oh, naintindihan nyo ba yan? Huh? Hindi, ako nga hindi din eh. Oho. Huling paalam daw. Wow. My God. Dami mga nakasulat dito. Ito, ito mukhang maintindihan natin yan. May kaso, malabo. Papakapi. <laughs> Magkape tayo. <laughs> Papakapi.
Isang
Ah, ay bala. Papakapi. <laughs>
Ang dahilan kung bakit gusto ko ganito ang wall na malamig yan ang loob ng loob.
Malamig na. Tamis. <laughs> Panginan mo na yan. <laughs>
Ano nakakatawa? Ah, tignan mo, ano nakakatawa dyan?
Relax. <laughs>
Panginoon, ako'y iyong tulungan. Bigyan ng lakas upang ako'y lumaban.